Ka nahanap ko sa tuwina, kang sa'kin nagpapaligaya kapag nag-iisa. Ka.
Ang Batang Quiapo star na si Coco Martin hindi naitago ang kilig matapos sorpresahin ni Julia Montes sa kanyang kaarawan. Nitong nakaraang Lunes, November 4 ay naimbitahan at nagpasaya ang Batang Quiapo cast sa grand launching day ng Bida Dishwashing Liquid na siyang pinangunahan ng pinakabagong endorser nito na si Coco Martin. Ginanap ang grand launching day ng naturang brand sa Ynares Center Complex Ground sa Antipolo. Bukod sa buong Batang Quiapo casts ay present din sa launching day si Julia Montes na siyang nakisaya at nagpakilig ng maraming manunood. Sa kalagitnaan kasi ng kasiyahan ay sinurpresa nito si Coco Martin na nagdiwang ng kanyang ika-43rd birthday nitong nakaraang November 1. Narito panuorin natin ang naging sorpresa ni Julia Montes para sa kaarawan ni Coco Martin at ang iilang kaganapan sa Bida Grand Launching Day.
Woo! Hello po.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday!
Ang haba! Oh, sobra! Thank you! Thank you so much. Sobra-sobrang kaligayahan at sorpresa. Maraming maraming salamat po. Unang-una sa Coco Plus family ko. Sa Bida Dishwashing Liquid, thank you so much. Sa aking manager, sa lahat ng aking nagmamahal, sa lahat ng aking mga kasama sa Batang Quiapo. Thank you so much, Direk Prati. Sa lahat po ng government official nandito, sa lahat ng mga kapulisan natin, thank you so much po. I love you sa inyong lahat. Mahal na mahal na mahal ko kayo.
Yan. Wish, wish.
Ang wish ko, sana po, magtulong-tulong tayo sa 11:11 po, 11:30 a.m. Sana po, samahan nyo kami dyan. Coco Martin Official, sana po suportahan nyo ako.
Yeah.
Thank you so much po, and I love you.
Yay!
Kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo?
Kang sa'kin nagpapaligaya kapag nag-iisa. Yun ka na kay saya lalo at kasama, nalilimutan ang problema kapag kapiling ka.
Thank you! Sana maging successful po bukas at magkaroon kami ng magandang weather. Sana po maraming maraming mga tao pumunta para masaya natin. Thank you so much. Thank you, Direk Frankie, Ate Nikki, at lahat ng mga co-actors ko na sumuporta, nagmamahal, at sana maraming maraming pa tayong mga trabaho at proyektong pagsamahan. Thank you so much, Lord.
Yeah! Happy
Thank you, boys. Cake pala.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Thank you. Virgie, happy birthday!
Happy birthday, Kuya! Happy birthday, Lola!
Okay na
Happy birthday to you. Happy birthday to you. To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
Nobyembre na! Ito ang araw ng aking kaarawan. At dahil doon, akong may regalo para sa inyo. May maganda akong balita para sa inyong lahat. Nais ko po sana kayong pasalamatan sa inyong pagmamahal at sa inyong pagsuporta sa akin. Dahil doon, nais ko po kayong handugan ng isang malaking sorpresa bilang pasasalamat. Kasama ko po ang aking pamilya sa Batang Quiapo. Kaya magkita-kita po tayo ngayong Lunes, November 4, 2024 sa Ynares Center Complex Grounds para sa isang malaking selebrasyon. Masaya ito! Kaya ano pang hinihintay nyo? See you there!
May iniisip ako kung paano tayo mas makakatulong sa mga Pilipino. Yung makakapagbigay ng trabaho. Hindi yung ayuda, hindi yung pantapal lang. Yung totoong trabaho na makakapagbigay ng oportunidad sa maraming mga Pilipino. Alam niyo, sa hirap ng buhay ngayon, kahit makagraduate ka ng pag-aaral, walang kasiguraduhan na magkakaroon ka ng magandang kinabukasan. Kaya naisip ko, may gagawin ako na alam ko na makakatulong sa inyo. Abangan po ninyo.
Bakit hindi ako lumikha ng isang trabaho na alam ko na makakatulong sa maraming mga Pilipino? Kung pwede ko lang kayong lahat bitbitin papunta sa aking trabaho. Sa lahat ng aking mga pelikula at teleseryeng ginagawa, bibitbitin ko kayo para lahat magkaroon po ng hanap buhay. Pero alam ko na hindi po mangyayari yon. Kaya naisip ko, sabi ko, bakit kaya hindi tayo gumawa ng isang bagay na makakapagbigay tayo ng hanap buhay sa maraming mga Pilipino? Yung isang trabaho na walang hinahanap na qualities na kailangan nakapag-graduate ka ng college, kailangan 20 below ka, kailangan marunong ka mag-English. Sabi ko, bakit hindi tayo gumawa ng isang produkto na alam natin na ginagamit at kinakailangan pang araw-araw ng lahat ng mga Pilipino? Kaya naisip po namin na gumawa kami ng isang produkto, simula pa lang to, na makakapaghatid at makakapagbigay ng maraming trabaho po sa ating mga kababayan. At naisip po namin na gumawa ng dishwashing liquid, ito pong Bida dishwashing liquid. Sabi namin, simulan natin dito, simulan natin sa maliit. At pagkatapos, dahan-dahan natin palakihin. Magtulong-tulong tayo pagsamasamahan natin na sa pagkakataong ito, ang oportunidad na ibibigay natin ay para sa mga Pilipino. Para sa mga taong alam natin na kailangan na kailangan ng trabaho. Sa pamamagitan po nito, sa pagbuo po nito, kayo po ang inisip namin. At sana po, sa bagong journey ko ito, sa panibagong mundo pinapasok ko, hinihiling ko po, kagaya po ng pagmamahal at suportang ibinigay niyo sa akin sa lahat ng mga teleserye ko.
Sana po samahan niyo rin ako dito sa panibagong laban ko sa aking buhay. Sa panibagong pakikipagtagisan ko. Gusto ko nandiyan kayo sa likod ko. Gusto ko kasama kayo. Kaya, sa ginawa namin ito, kayo ang inisip po namin. At